Ang pamagat ng video natin ngayon ay, Makinig kayo sa Kanya. Sa mga nagnanais ng kaligtasan, kung sino-sino ang ating pinapakinggan upang magkaroon tayo ng pang-unawa kung papaano tayo maliligtas. Marami nang tumayo at nagpakilala na sila raw ang isinugo ng Diyos na maging tagapagligtas ng mga tao. Marami na ring mga relihiyon ang umusbong at lumaganap ang kanilang aral na sila raw ang totoong church na itinatag ni Jesus. Sa labas ng kanilang simbahan wala raw kaligtasan. Ang pangkaraniwang doktrina ng mga ito, ang founder nila ang sugo ng Diyos para iligtas ng mga tao. Madalas, nag-aalok ang mga ito na makinig tayo sa kanilang mga aral dahil ito raw ang tunay at dalisay na aral ng Diyos. Para malaman natin na ito nga ang totoong aral ng kaligtasan, mahalaga na alamin natin kung siya ba ang isinugo ng Diyos. Madaling magsalita at mag-angkin na ikaw nga ang isinugo ng Diyos, pero ang magpatunay, ito ang mahirap na gawin. Ito ang pag-aaralan natin ngayon. Lahat tayo ay tinatanggap natin na ang Diyos ang nagplano para sa ating kaligtasan. Mula nang magkasala at mapalayo ang tao sa Diyos, inisip na nito kung papaano ililigtas ang mga tao. Kung Biblia ang magiging batayan natin, nagsimula ang pagliligtas na ginawa ng Diyos doon sa paraiso. Nang magkasala sila Adan at Eva, gusto ng Diyos na mapanumbalik kaagad ang kanilang relasyon kaya sinubak niya ang mga ito. Kung nakinig sana sila at hindi nagsinungaling sa Diyos, baka agad na nanumbalik ang kanilang relasyon. Ganito ang pagkakasulat sa tala ng Genesis Kapitulo tres versikulo nine hanggang trese, nine. Tinawag ng Panginoong Diyos ang lalaki at sa kanya'y sinabi, saan ka naroon? Sampu. Sinabi niya, narinig ko ang iyong tinig sa halamanan at ako'y natakot sapagkat ako'y hubad at ako'y nagtago. Labing isa. At sinabi niya, sinong nagsabi sa iyong ikaw ay hubad? Kumain ka ba ng bunga ng punong kahoy na iniutos ko sa iyong huwag mong kainin? Labindalawa. Sinabi ng lalaki, ang babaeng ibinigay mo na aking makakasama ang nagbigay sa akin ng bunga ng punong kahoy at ito'y aking kinain. Labintatlo. Sinabi ng Panginoong Diyos sa babae, ano itong iyong ginawa? Sinabi ng babae, dinaya ako ng ahas at ako'y kumain. Tinawag sila ng Diyos at tinanong kung saan sila naruroon, hindi naman nangangahulugan na hindi alam ng Diyos kung nasaan sila, binibigyan lang sila ng pagkakataon na manumbalik sa Kanya. Kung inamin agad ng dalawa ang kanilang kasalanan at hindi na nagturuan, baka agad na pinatawad sila ng Diyos at nanumbalik kaagad ang kanilang relasyon. Nabigo ang Diyos sa kanyang unang pagsubok na iligtas ang dalawa. Agad na nagsagawa ng plano ang Diyos at inihayag niya ito agad-agad pagkatapos na magkasala ang tao. Ganito ang mababasa natin sa Genesis Kapitulo tres versikulo kinse, maglalagay ako sa iyo at sa babae ng pagkapuot sa isa't isa, at sa iyong binhi at sa kanyang binhi. Ito ang dudurog ng iyong ulo, at ikaw ang dudurog ng kanyang sakong.
Ang binhi ng babae na binabanggit rito na dudurog sa ulo ay ni Satanas ay si Jesus, ulo ang dudurogan upang tiyakin ang kamatayan ni Satanas. At ang binhi na dudurog sa sakong ng babae ay si Satanas. Sakong lang ang dudurugin, nagpapakita na hindi ganap na talo. Isa itong propesya sa malayong hinaharap at ang kaganapan nito ay nangyari sa panahon ng pagsilang ni Jesus, mahigit dalawang libong taon na ang nakakalipas. Nang magsimula na ang Diyos na itatag ang kanyang bayan, dahan-daang nagpakilala ang Diyos sa kanila, inalagaan niya ito na parang sanggol na bagong silang. Nagsimulang kumilos ang Diyos upang matupad ang lahat ng kanyang sinabi, sinimulan niya ito sa pagbuo ng isang maliit na pamayanan. Ang lahi lang ni Noah, ang nakaligtas mula sa baha, at mula rito, pumili ang Diyos mula sa lahi ni Shem, upang kanyang maging instrumento sa pagtupad ng kanyang mga plano. At mula sa henerasyon ni Terah, mayroon itong tatlong anak na lalaki, sila Abram, Nahor, at Haran, at sa tatlong magkakapatid, si Abram ang pinili ng Diyos para maging instrumento niya sa pagsasagawa ng kanyang plano, kalaunan ay tinawag itong Abraham. Mula sa bayan ng Ur ng mga Kaldeo, si Abraham ay tinawag upang doon ito manirahan sa lupain ng Canaan. At sa lugar na ito, binuo ni Abraham ang kanyang pamilya kasama si Sarah na kanyang kabiyak. Ayon sa mga tala ng Biblia, naging anak ni Abraham si Isaac, at si Isaac naman ay naging anak nito si Jacob, at si Jacob naman ay nagkaroon ng isang anak na babae at labing dalawang anak na lalaki. Ang labing dalawang anak na lalaki na ito ni Jacob ang pinagmulan ng bansang Israel, na tinatawag na ang labing dalawang tribo ng Israel. Mula sa labing dalawa, ang lahi ni Juda ang pinili upang siyang pagmula ng Mesiyas na tinatawag sa salitang Griego na Kristo, sugo sa wikang Filipino. Paano isinagawa ng Diyos ang kanyang plano para iligtas ang mga tao? Ayon sa tala ng Deuteronomy eighteen fifteen nineteen, ay sinasabi, palilitawin ng Panginoon mong Diyos para sa iyo ang isang propeta na gaya ko mula sa iyong sariling mga kapatid. Sa kanya kayo makikinig. Labing-anim, ito ang inyong hiniling sa Panginoon mong Diyos sa Horeb, sa araw ng pagtitipon ng inyong sabihin, huwag mong muling iparinig sa akin ang tinig ng Panginoon kong Diyos, ni ipakita pa sa akin itong malaking apoy, upang huwag akong mamatay. Labimpito. At sinabi ng Panginoon sa akin, tama ang sinasabi nila. Labing-walo, ako'y hihirang para sa kanila ng isang propeta na gaya mo mula sa kanilang mga kapatid at aking ilalagay ang aking mga salita sa bibig niya at kanyang sasabihin sa kanila ang lahat ng aking iuutos sa kanya. Labinsyam. At sino mang hindi makikinig sa aking mga salita na kanyang bibigkasin sa aking pangalan ay pananagutin ko tungkol doon. Ayon sa mga talatang ito, ang Diyos ay pipili mula sa lahi ng Israelita ng isang propeta at isusugo niya ito para ipangaral ang kanyang mga salita. Ang tanging gawain lang ng propetang ito ay iparating sa mga tao ang kalooban ng Diyos. Itinalaga upang maging tagapagsalita ng Diyos. Kaya nga ang sabi ng Diyos, sa kanya kayo makinig. Mayroon ba tayong mababasa na sinusugan ng mga apostol ang pahayag na ito sa Lumang Tipan? Oo, sa mga talata mula sa mga Gawa Kapitulo tres versikulo twenty-two hanggang twenty-four, ay sinabi ni Pedro, tunay na sinabi ni Moises, ang Panginoong Diyos ay pipili para sa inyo ng isang propetang gaya ko mula sa inyong mga kapatid.
Pakinggan ninyo siya sa lahat ng bagay na sabihin niya sa inyo. dalawampu't tatlo. Ang bawat tao na hindi makinig sa propetang iyon ay lubos na pupuksain mula sa bayan. dalawampu't apat. At ang lahat ng mga propeta, mula kay Samuel at ang mga sumunod sa kanya, sa dami ng mga nagsalita, ay nagpahayag din tungkol sa mga araw na ito. Kaya sinipi ni Apostol Pedro ang Deuteronomy, sapagkat nauunawaan nito na ang tinutukoy na propetang isusugo rito ay si Jesus. Sa ministeryo ni Jesus, ano ba ang sinabi niya? Tinanggap ba ito ni Jesus? Ito ang wika ni Jesus sa Juan Kapitulo fourteen versikulo twenty-four, ang hindi tumutupad sa aking mga salita ay hindi umiibig sa akin. Ang salitang narinig ninyo ay hindi sa akin, kundi sa Ama na nagsugo sa akin. Dito ay tinanggap niya na siya ang sugo, ang propetang ipinangako na susuguin sa mga huling panahon. Mas malinaw itong sinabi ni Jesus sa Juan Kapitulo labing-siyam versikulo sais hanggang eight, ipinakilala na kita sa mga taong ibinigay mo sa akin mula sa daigdig. Sila iyo at ibinigay mo sila sa akin, at tinupad nila ang iyong salita. Pito. Alam na nila na ang lahat ng ibinigay mo sa akin ay mula sa iyo, walo, dahil itinuro ko sa kanila ang mga aral na ibinigay mo sa akin, at tinanggap naman nila. Natitiyak nilang ako'y tunay na galing sa iyo, at naniniwala silang ikaw nga ang nagsugo sa akin. Napatunayan natin sa pamamagitan ng mga talata na ang tinutukoy sa Deuteronomy na propetang isusugo ng Diyos sa malayong panahon, walang iba kundi si Jesus ang sugo, ang Messiah, o ang Kristo. Ano ang punto ko rito na gusto kong palabasin? Ang sugo ng Diyos ay mayroong kwento, isang propesya na ipinangako ng Diyos. Maliwanag na ang paglitaw ni Jesus ay nagpapatunay na siya talaga ang sugo ng Diyos sapagkat mayroong kwento, binanggit na noong unang panahon pero, ngayon lang naganap sa tamang panahon. Ang mga nagsasabi na sila ang sugo ay mga bulang propeta. Ang Diyos ay nagbabala na sa atin, sa huling panahon ay lilito ang mga bulang propeta, ano pat idedeklara nila ang kanilang sarili na Kristo, sugo ng Diyos sa huling panahon. At dito ay pinapag-ingat tayong lahat. Ito ang mga talata sa Mateo Kapitulo twenty-four versikulo twenty-three hanggang twenty-four, at kung may sino mang magsabi sa inyo, masdan ninyo, narito ang Kristo, o nariyan siya, huwag ninyong paniwalaan. dalawampu't apat. Sapagkat lilito ang mga bulang Kristo at ang mga bulang propeta, at magpapakita ng mga dakilang tanda at mga kababalaghan, anupat ililigaw, kung maaari, pati ang mga hinirang. Ang Kristo ay matagal nang isinugo, wala nang kasunod o kapalit. Hindi pwedeng palitan si Jesus bilang sugo, siya na ang huling sugo para iligtas ang mga tao. Ang mga nag-aangkin na sila ay sugo ng Ama, ay mga bulon, pawang kasinungalingan ng kanilang sinasabi, huwag tayong makinig sa kanila, dadalhin lang tayo sa kapahamakan. Iyong mga simbahan na nagsasabi na makinig tayo sa kanilang mga pundador, iyon daw ang isinugo ng Diyos, ay isang kabulaanan, mapapahamak lang tayo kapag tayo ay makinig sa kanila.
Dito sa Mateo Kapitulo labing-siyete versikulo tres hanggang singko, ay ipinahiwatig ni Jesus na siya ang binigyan ng autoridad ng Ama para ipangaral ang kanyang salita, tatlo. At nagpakita sa kanila sina Moises at Elias na nakikipag-usap sa kanya. Apat. Sinabi ni Pedro kay Jesus, Panginoon, mabuti na tayo ay naririto. Kung ibig mo, ay gagawa ako rito ng tatlong tolda, isa sa iyo, isa kay Moises, at isa kay Elias. Lima. Samantalang nagsasalita pa siya, biglang, naliliman sila ng isang maliwanag na ulap, at may isang tinig mula sa ulap na nagsasabi, ito ang minamahal kong anak, sa kanya ako'y lubos na nalulugod. Makinig kayo sa kanya. Katulad din ng mga tala sa Deuteronomy, ang bilin ng Diyos, makinig kayo sa kanya. Kasama ang dalawang personalidad sa Lumang Tipan, si Moises at Elias. Ano ang ibig sabihin ng kanilang presensya? Ang kinakatawan Moises ay ang mga kautusan sa Lumang Tipan at si Elias naman ay ang mga propeta sa Lumang Tipan. Ang presensya ng dalawa ay napakahalaga. Una, isinuko na ni Moises ang autoridad ng mga kautusan sa paanan ni Jesus. Ibig sabihin, lumipas na ang bisa ng mga kautusan. Ikalawa, isinuko ni Elias ang autoridad ng propeta sa paanan ni Jesus. Ang ibig sabihin niyan, lumipas na rin ang autoridad ng mga propeta para mangaral. Kaya nga sa harap dalawa, naririnig nila, sabi ng Ama, ito ang minamahal kong anak, sa kanya ako'y lubos na nalulugod. Makinig kayo sa kanya. Sa Pahayag Kapitulo twenty-two versikulo trese, sabi ni Jesus, ako ang Alpha at ang Omega, ang una at ang huli, ang pasimula at ang wakas. Ano ang ibig sabihin nito? Si Jesus na ang huli at wala nang kasunod na isusugo, siya ang huling tagapagligtas kaya sa kanya tayo magpasakop. Makinig tayo sa kanya. Sana naunawaan natin ito ng lubusan na kaligtasan ay matatagpuan lang kay Jesus. Gawa Kapitulo four versikulo dose, sa kanya lamang matatagpuan ang kaligtasan, sapagkat walang ibang pangalan ng sinumang tao sa buong mundo na ibinigay ng Diyos sa mga tao upang tayo ay maligtas.